What's up guys? It's Arjay Cabagay. Welcome to my channel. So yun na nga guys. So vlog din naman tayo for today's video. So yun na nga guys. So makwento ko lang. So, regarding din sa trabaho. Bakit ganun no? Hindi nila na hindi nila nakikita yung mga nagawa mo, yung mga kakayanan mo, parang hindi nila na-appreciate. Pero yung mali mo, magkamali ka lang ng isa, makikita na nila tapos huhusgahan ka pa. Minsan nga pagtatawanan ka pa eh. Or minsan, pagchichismisan ka pa. Yun! Sana all. May mga ganun talaga mga tao guys, no? So, advice ko na lang, ah, best, ah, bigay mo na lang yung best mo. Gawin mo na lang yung mga dapat mong gawin. Kasi yun naman ang, yun naman ang ano eh, ang, yun naman ang kalakaran dito sa Pilipinas. Trabaho ng trabaho, pagkasweldo, bayad utang. Ay, sana all, bayad utang. Kaya guys, mahalin nyo na lang yung trabaho nyo. Kung ano yung trabaho meron kayo. So, siguro baka ano, ah, i-push nyo pa yung sarili nyo sa mga bagay na pwede nyo pang pagkakitaan. Kasi hindi naman habang buhay, nandun ka sa kumpanyang pagtatrabahuan mo. Hoy! Sana all. So, yun lamang guys. Bye-bye!